Ahtisa Manalo, kauna-unahang kandidata na Hit the Road para sa Miss Cosmo twenty twenty-four. Si Ahtisa Manalo, isa sa mga kinikilalang beauty queens ng Pilipinas, ay opisyal nang napili bilang unang kandidata na maglulunsad ng kanyang journey para sa Miss Cosmo twenty twenty-four. Sa kanyang natatanging karisma, talino, at angking ganda, si Ahtisa ay handang-handa nang itaguyod ang bandera ng Pilipinas sa prestihiyosong international pageant na ito. Matapos ang kanyang matagumpay na karera sa Binibining Pilipinas, kung saan siya ay naging runner-up sa Miss International twenty eighteen, hindi na tumigil si Ahtisa sa paghasa ng kanyang kakayahan at pag-abot sa kanyang mga pangarap. Ngayon, siya ay muling magpapakitang gilas sa entablado ng Miss Cosmo twenty twenty-four, isang pagkakataon na magbibigay daan upang muling ipakita niya sa mundo ang husay ng mga Pilipina. Ang paglahok ni Ahtisa sa Miss Cosmo twenty twenty-four ay inaasahang magiging isang kapanapanabik na kabanata sa kanyang buhay. Bago pa man sumabak sa kompetisyon, naglaan siya ng oras upang maghanda mula sa pisikal na aspeto hanggang sa mental at emosyonal na kalusugan. Isa sa mga inaabangan ng kanyang mga tagahanga ay kung paano niya dadalhin ang kanyang natutunan mula sa mga nakaraang pageant experiences at gamitin ito bilang kanyang lakas sa darating na kompetisyon. Bilang unang delegado na Hit the Road para sa Miss Cosmo twenty twenty-four, si Ahtisa ay makikipagkita sa iba pang mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kanyang journey ay magsisimula sa iba't ibang preparatory events at activities na magpapahasa sa kanya sa iba't ibang aspeto ng pageantry. Bukod pa rito, inaasahan din na bibisita si Ahtisa sa ilang mga lugar upang mas makilala ang kultura ng host country, gayon din ang mga isyong panlipunan na pinapahalagahan ng pageant. Hindi maikakaila na isa si Ahtisa sa mga paborito ng mga pageant enthusiasts, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Ang kanyang natural na kagandahan, kasama ang kanyang pagiging down-to-earth at compassionate na personalidad, ay nagbigay sa kanya ng malaking following sa social media. Ang kanyang tagumpay sa Miss Cosmo twenty twenty-four ay inaasahang magbibigay ng inspirasyon sa maraming kabataang Pilipina na nagnanais na sundan ang kanyang yapak sa mundo ng pageantry. Sa kanyang paglalakbay patungo sa Miss Cosmo twenty twenty-four, umaasa ang kanyang mga taga-suporta na muli niyang mapapabilib ang international stage at makakauwi ng karangalan para sa Pilipinas. Si Ahtisa Manalo, bilang isang inspirasyon at modelo ng determinasyon, ay tiyak na magdadala ng liwanag at pag-asa sa mga Pilipinong naghihintay na makita siyang magtagumpay sa kanyang bagong laban. Abangan ang bawat hakbang ni Ahtisa sa kanyang journey patungo sa Miss Cosmo twenty twenty-four at suportahan natin siya sa kanyang pangarap na muling itanghal ang kagandahan at talento ng mga Pilipina sa buong mundo.